BBM po?
Isa pang magandang tanong o punto yan, Michael, di ba? Kasi sinasabi natin we adhere to international law, rules-based international law.
Mhm.
At yan ang pinagyayabang natin, yan ang pinupush natin, yun ang pinaglalaban natin dyan sa usapin ng China and WPS. Yung sa mga ginagawa ngayon ng China, sinasabi natin at tama talaga na lumalabag ito sa international law.
Mhm.
Yung hindi pagkilala doon sa arbitral tribunal ruling, yung Permanent Court of Arbitration na sinasabi na tayo yung may karapatan dahil nasa the exclusive economic zone natin yan, may sovereign rights tayo at walang basehan yung mga 9-dash claim ng China. So, inaano natin lagi yan. We always say that to the world, and most of the world, if not the whole world, are with us on that issue.
Hmm. Mm.
Alam nila na nasa panig tayo ng tama. Pero bakit pagdating nga sa ICC na naging state signatory tayo sa Rome Statute at kahit nga winidraw, nakaduda-duda yung pagkaka-withdraw ng dating Pangulo, ay kailangan pa rin natin mag-cooperate kasi obligasyon natin yan.
Mhm. Mm. Gano'n pa.
So nandyan yung napakalaking inconsistency ng posisyon natin.
Mhm. Mhm.
Kaya nakakaapekto ito sa standing ng ating bansa, ng ating gobyerno insofar as the international community is concerned.
Mhm.
Kaya nga, ang ano ko nga, isa na yung mga nag-a-advise kay Pangulong Marcos ay bigyan siya ng tamang gabay.
Mm.
Yung dahil nga nagiging inconsistent, imbis tuloy na maging tunay na darling tayo ng international community dahil talagang we adhere to all of this, ay hindi.
Mhm. Oo. Mm, hmm. Napunta na sa Time Magazine si PBBM, eh, isa sa influential persons, eh, oo.
Isa nga yung sa sinasabi, although meron din hindi naman flattering yung sinasabi, pero ang isa nga sa sinasabi, kasi nga he was able to successfully place the Philippines into the world picture, yung global, di ba?
Mm. Oo. Oo. Mm. Mm, world scene, mm.
Yung ganun, dahil nga dyan sa WPS China issue.
Mm. Mm.
Pero sa ICC, iba yung nagiging imahe niya is the exact opposite.
Pos. Mm.